So, kamusta na mga ka-H V A C R T V, no? So, meron tayong i-check na aircon dahil ang, uh, complaint nila is, uh, namamatay daw tong aircon na ito. Tara, alamin natin. So, ang gagawin natin, paandarin na natin. So, ayun, isi-set up na natin to, ha. Ito yung high sides. Kukunik mo lang yan dyan, no? Ayan. Tapos, itong, uh, test prod natin na uh, temperature. So, i-connect natin na yan. Set up na natin habang di pa umaandar yung compressor.
A few moments later.
So, ayun, umandar na. No? Buhay na, buhayin na natin tong set, ano natin, tester. Aha! So, wala siyang karga, bro. Merong leak to. Kita nyo naman, no? Negative twenty-two, fourteen P S I. So, kung kukunan mo siya ng temperature, halos bagsak na. Ito yung kinocomplain na namamatay. Bigla na lang namamatay. So, napakababa niyan. Wala siyang makuha ano, negative. Tama naman yung setup natin. four one zero A, fourteen P S I. So, wala siyang kainit-init. Oh. Yon. Problema tong ano natin. So, yun, namatay na siya. No? So, ang problema, hindi siya nagka-cut off. Ayun. Nagpatay sindi siya. So, mga bro, wala siyang karga. Oh, wala man lang kasingaw-singaw. So, i-off na natin to. Nagba-vacuum na siya. Kung makikita niyo, no, negative twenty-two na. Wala rin siyang temperature. Yung temperature mo sa liquid line, saka sa suction, halos parehas na. Hindi lang halos, same talaga. So, patayin na natin yan for safety kasi mag-on, mag-auto on lang yan. So, hanggang dito lang mga ka-H V A C R T V natin. So, ilalabas natin sa susunod na video kung paano i-repair yan. Salamat.